Pa.
Malakas na tubig, walang problema sa tubig, ngunit bakit nagpapalya? Kapag napanood nyo ang video na to na tutorial ay kayo na mismo ang gagawa para hindi na kayo tatawag pa ng tulad kong tubero. Baka makachamba pa kayo ng mga gahamang tubero at kung ano-ano pang pinaggagawa, eh napakasimple lang naman. Dito ay ituturo po ang napakasimple lang na gawin para hindi kayo makagastos na magbayad sa mga gahamang tubero. Meron po kasing mga iilang mga kontraktor na nagkakabit ng mga ganito na hindi masyadong kabisado ang ganitong deep well pump. Kaya ako naisipang gumawa ng tutorial na to para may pakita sa inyo, para wala nang sikreto, para kayo na mismo ang gagawa. Ha? Kasi napakasimple lang po itong gawin kung merong magtuturo. Ito pong electric pump na to, na coupled pump, yung pang malalalim nito, deep well pump, ay wala pong may labas na tubig. Kaya nila ako tinawag. Kasi nga ito, hindi nila mapuno ng tubig. Kailangan po kasing mapuno yan ng tubig bago ang darin. Okay, hindi na pupuno, eh di siyempre walang may labas na tubig. O, marami pa silang labahan. Ay mahirap nga naman ng maglalaba ng magbubumba ka pa ng mano-mano. Kaya tinawagan nila tayo para tuloy gawin nating tutorial. Bali, step by step mga idol para makita ninyo at masundan ng mabuti. Para kung gayahin ninyo ay perfect na perfect. Bali, ito po ay tatlo ang tornilyo na kakalasin, yung parang clamp niya. Pero depende po sa mga deep well pump na binili nyo, meron po yung dalawang tornilyo lang na nag-clamp. I-clamp lang po kasi ang purpose nun para hindi magkakasingaw. Kasi kapag nagkasingaw, wala na. Kailangan nating tatanggalin itong pump na to para mayangat natin yung nasa tubo sa loob niya. Yun, nakita nyo doon. Kanya-kanyang diskarte na kung ano ang kalasin nyo dito sa pump para madali nyo lang na iangat itong tubo na nasa gitna. Shortcutin lang natin yung mga importante lang po ang mga ipakita natin para hindi mahabang itong tutorial natin. Bali yan, dito na po namin kinalas para magaan lang kung iangat natin yung injector niya sa loob. Step by step lang para masundan yung mabuti. Ayan, inangat lang namin, itinali lang namin itong tubo na di uno na sa gitna para lang maipakita kung mabigyan kayo ng idea kung paano ito kalasin. Kanya-kanyang diskarte po ang punto po dito, ang purpose ay pwedeng hindi kalasin itong adapter at saka electric motor pump. Ang purpose lang ay para magaan lang kung iangat itong di uno na tubo. Bale, ito na po, nakalas na po yung mga adapter at saka pump. At nakalas na din yung natanggal na namin yung unang tubo. Meron pang naiwan na tubo. Ayan.
Yung mga importante lang po ang ipapakita natin para hindi masyadong mahaba ang ating video. Para naman hindi magreklamo yung mga madaling nakakaintindi na nanonood. May injector po ito sa baba, dun sa dulo niya. May papakita po dito kung anong itsura ng injector. Ayan. Makikita dito kung anong sira. Ayan. Tawagin natin yung may-ari. Papakita natin yung sira niya. Itong rubber cap niya po ay nasira na. Kinakailangan po natin ipakita sa ating customer ang sira ng ating mga ginagawa para hindi tayo matulad sa mga iba. Yung mga iba kasi kahit hindi sira ay pinapalitan at hindi na nagpapaliwanag para lang po makitang marami ang kanilang tinatrabaho. Wala na po tayong magagawa, sira na po yung rubber cap niya, narunot, nga kunan Ilocano, di kamuti Tagalog na. Papalitan lang natin ng bago. Ito po ang isang dahilan kung bakit hindi nakakaigop ang ganitong electric pump na pang deep well pump. Ang isa pang dahilan ay kung ito ay nababarado sa loob, itong injector. Kaya ito lang ang sira nito. Ito lang, itong rubber cap niya. Tuloy linisin na rin para, ayan, meron na po tayong ipapalit na rubber cap o kaya sa pita. Ito lang ang ipapalit natin. Bali, ito po yung nababarado kung minsan, kaya hindi makaigop. Linisin lang natin. Ito, nasa loob. Ayan. Nagkakabarado po ito kung minsan, kaya hindi nakakaigop. Pero ito lang ang problema. Bali, ito po yung tinatawag nilang foot valve sa baba ng injector na nilalagay. At mayroong screen. Pero pwede rin na hindi ilagay ito. Pwede rin na kung gusto mo, kung may, kumbaga mabuhangin, lagyan mo lang ng ganito, foot valve with the screen. Ayan. Oh. Ganito panoorin nyo mabuti para masundan ninyo. Dito may lalagay yung unang rubber cap. Rubber cap injector. At saka ito, yung ano to, alalay niya. Nakalimutan ko ng pangalan nito. Ganito ang pagkalagay ah. Tsaka ito, bali dalawang yung rubber cap. Yan. Oh, lagay na natin ganito. At saka ito yung check valve. Kung pumapalya po ito ay umaalalay po yung foot valve sa baba. Kaya kahit wala na yung foot valve na to, kung hindi nagkakasingaw dito sa check valve na to, walang problema kahit walang foot valve. Yan. Bali, i-thread lang natin dito. Ganun lang. Kailangan lang maigpit ang pagka-thread para siguradong hindi matatanggal. Ayan, bali, balik na natin yung injector sa ilalim ng didos na tubo. Ayan.
Malungkot ang background na music. <laughs> Kasi nga, nasira eh. <laughs> Mababago ang background music niya kapag okay na. Ganun lamang po yon. O bali yan, ibaba na po yung isang tubo, dadagdagan lang natin. Ang purpose po kasi yung injector na yon ay kinakailangan pong nakasawsaw yung injector doon sa ilalim ng tubig. Kumbaga sa water table niya, ilampas yung injector mga 3 metro o 4 na metro. Kaya ang purpose nun, kung sakaling mag-draw down yung tubig ay meron pa ring mahihigop yung itong deep well pump na to. Yun po ang purpose. Kinakailangan ko lang ipaliwanag sa inyo kasi po marami pong kontraktor na hindi alam yung magkabit ng ganito. Yung ginagawa po nila ay yung injector kapag ilinagay ay hindi nakasawsaw sa tubig sa ilalim. Ayun, wala, hindi nagklik-click. Ayun ang hindi nila alam. Kaya pinapaliwanag ko, hindi po lahat maraming iilan lang na mga kontraktor na ganun. Kasi marami akong repair na ganun, eh yung injector hindi isinawsaw yung tubig. Hindi alam kasi yung purpose. Basta lang nagkakabit na hindi alam yung trabaho yung ikinakabit. Habang kinakabit po natin dito, pakitignan ninyo na lang at para magaya ninyo. Itong kinakabit natin ay sinasamantala nating ipapaliwanag kung ano talaga ang kaya nitong deep well pump na to. Meron pong nakasulat sa manual niya kung ano lang ang kaya niyang higupin. Ang importante lang ay yung sinabi ko kanina na kailangan may sawsaw yung injector doon sa ilampas doon sa tubig sa water table niya. Ang purpose po ng injector ay para po yung magkabit din ng submersible na yung submersible o yung injector ay nakalampas doon sa water table. Water table o water level para kung sakaling mag-draw down yung tubig, meron pa rin mahihigop.
Bali yan, fast forward po tayo para higpitan lang yung dapat higpitan. Ang importante po ay yung importante ang naipakita dito. Pagkatapos natin ay lalagyan na natin ng tubig. Kinakailangan pong punuhin natin ito ng tubig. Kapag napuno na, saka natin aandarin. Pwede rin to, itong tinuturo ko na to, pwede din itong paglagyan ng tubig. Pero mas mabilis kasi doon. Kaya depende lang kung anong diskarte ninyong paglagyan ng tubig.
Ura mo pilay kakarga, ta makita, mo pilay kakarga, ta makita di danom na.
Ayan, bali ganyan. Kapag napuno na na ganyan, o sige, pwede na natin ikabit, aandarin na natin.
Hindi, inutom nga kasta, oh. Pa. Hindi, inutom tayo gana niya pagpigsan na. Ano, naka-video eh. Nakaw, kita eh.
Kapag ganito kasing couple pump with injector ay malakas po ang pressure nito. Kaya ayan, merong pressure. Yung pong PVC na ito, itong puti na nakatayo dito sa kwan, tabi niya. Ang purpose po nito ay naka-layout po dito patungo sa loob ng bahay. Yung naka-layout yung patungo sa banyo at saka kung ano-ano pa. Eh, ito lang ay testing lang, pinakita lang muna para makita ninyo na merong lalabas na tubig. Ayun lamang po mga idol, sana naman ay nakatulong sa inyo at dito ay naipakita ang mga dapat importante para kayo na mismo ang gagawa, para hindi na kayo magkakagastos pa na mag-hire o maghanap pa ng magre-repair sa inyong mga deep well pump. At kung meron kayong mga naintindihan dito sa ating tutorial na to ay huwag naman sana ninyong ipagdamot ang dapat nyong pindutin dyan sa baba. At kung meron kayong mga gustong itanong o kwan, hindi naintindihan at nakalimutan kong sabihin ay i-comment nyo lang dyan sa baba para sasagutin natin yan ng maayos. Basta maayos po ang pagkatanong, maayos po ang pagkasagot. Yun lamang po. Maraming salamat. Hanggang sa muli, ang iyong lingkod, Boy Bertod.